Okay, saan po kayo sa Sorsogon, tay?
Sa Bacon kami, Bacon District, Sorsogon City.
Sorsogon. Sorsogon City. Okay, napabiyahe po kayo rito, tay, at gusto niyo po ma- maoperahan.
Umpo. Kung sakaling may matira sa gamot, yung bilog ng Oktubre, pag bilog kang buwan, ipapaopera ko na ito. Ta, pag naalburuto, masakit na may kati pang kasabay. May kasabay pang kati.
Napasuri niyo na po sa doktor.
Pinasuri na po ito, may in-extra ako, pati ihi ko, may kinuhaan ako ng ihi pa.
Ano yung hawak-hawak ni tatay na pera?
Yung natira kong dalawang libo papunta dito, ito na lang ang tira. Hindi ko na ito bin- binawasan sa pagkain sa gabi, sa araw.
Nagbas po, Roro lang po si tatay.
Pamahaw, hindi na.
Opo.
Okay. O huwag niyo ilagay po sa supot yung pera, tay. Baka mawala. Mamaya ilagay sa bulsa.
Umpo, umpo.
Saan po ang doktor ang nagsuri sa inyo? Taga saan? Doon po sa Sorsogon o dito po sa Manila ang nagsuri sa inyo?
Sa Sorsogon po,
At meron po kayong dalang mga reseta rito. So gusto niyo po magpa-opera.
dak, ma- marami yan, mga walo yan.
Sige po, sige po.
Mga walo yan, na, di, mga walong klase yan.
Tatlong daan lahat na piraso. Kasi nga, may, parang maintenance na po ito, tay. Gaano katagal na po yung inyong karamdaman na yan, tay?
Ay, mabay city na.
twenty-seven years na.
Umpo, umpo.
Meron pa kay misis?
Wala na. Ang misis ko man, parang pag naglalakad, parang may antog daw na bato na malaki.
Okay. May anak po kayo?
Nas, may anak ko na apat, dalawang lalaki, dalawang babae.
Mga anak. Okay.
Ngayon, nag-i-eskwela sila, grade six. Kinuha daw ng pinsan ko, dinala kung saan. Hanggang ngayon, wala pa kaming komunikasyon kung buhay pan apat na yan.
Hindi niyo pa matandaan yung pangalan ng inyong doktor.
Ay, hindi po. Lunes-lunes lang ang pumupunta doon.
Every Monday kayo pupunta doon. Matatandaan niyo po saan kayo pupunta banda doon sa Sorsogon General Hospital?
Parting Subsuban, hospital na ang papunta doon.
Donita Gacias, magandang hapon.
Hello po. Good afternoon po, Sir Raffy.
Opo. Ma'am, available ba si Doctor Alexander Cañares?
Ah, si Doc Cañares po, ang, ang every Monday lang po yung may orthopedic sa O P D po. So, pag Friday naman po, Doc, ay sir, ah, not sure po ako kung siya yung duty. <laughs> Na, naiwan ko po kasi sa office yung ano, yung O P D physician duty po.
Ah, so every Monday lang po siya doon at ah, ah, tumatanggap siya ng consultation mula sa mga pasyente.
Opo. Opo, opo, opo. Yes po.
Okay. Kasi may pasyente po dito ni ah, Doctor Cañares, pangalan Oscar Divina, at marami pong inisyu ng mga ah, gamot, nireseta ng mga gamot.
Mm-mm.
Ang gusto ko sana is kukonsulta ako kay doktor kung pwede na ba siyang paoperahan kasi meron po siyang karamdaman daw na scoliosis at uh, los-los, ganon.
Ah, okay po. Sir Raffy, yung sa chart naman po niya, pinaretrieve ko po, ang nakalagay naman po is kailangan lang naman po ng brace sa katawan. Parang isusuot lang yun.
Ah, brace lang.
Opo.
Okay. Wala na pong sinabi pang iba doon. Okay.
Wala naman na po. Ba- ah, vitamins na po yung the rest na, na, nireseta po.
Ah, vitamins na lang. Okay. Nasabi ho ba kung saan mabibili yung brace?
Sa mga orthopedic daw po na ano na clinic, pwede daw po yun mag, na ipagawa.
O tay, paggagawa na kita, nandito ka na rin lang, paggagawa kita ng brace. Susut mo yun para medyo tumuwid yung
Opo.
Ang, ang galing ha.
Opo.
posture mo.
Ah.
Ang babay talaga ng...
Ay, opo, lahat ng doktor dapat talaga mabait.
<clears throat> Una ka ng pinakamabait sa lahat.
Oh, kasama po siya. Ano po?
Una ka na daw
Ay!
Una ka ng pinakamabait sa
pinakamabait sa lahat, idol.
<laughs> Ako,
lahat.
<laughs>
tatay, so, sobrang thank you, tatay, ha. Sobra, sobrang thank you po talaga. So, tay, paggagawan kita ng brace at bibiliin ko po ito lahat ng gamot na ito, eh, bigyan kita ng pera pa, pabalik, pamasahe, uh, and idadagdag ko pa po kung puhunan po doon sa inyong pagpapagawa ng basket. Namumuhunan ho kayo. Binibenta niyo po.
Eh, wala. Hindi, walang puhunan yan.
Okay. Ano?
Kung mga isang daan, singkwenta pesos ang bili sa may-ari.
Mm.
Kinukuha mi man.
Ah, may wala siyang sarili sir, kumbaga parang
Uh,
Pinapatuyo, pinupukpok, parang lumambot, saka tinatrabaho ng bayong.
ano lang.
sino kasama niya po sa paggawa ng basket?
Hindi, nagtama, nagsama sa, nagtutulong-tulong kami ng asawa ko.
Okay. Magkano pong kinikita niyo sa isang araw sa paggawa ng basket?
Maan, isang bayong maliit lang, twenty-two pesos.
Sa isang araw po, magkano kinikita niyo?
Kulang-kulang konti ng isang libo.
Isang libo kada araw.
Um, hindi, hindi, kulang. Nakulang man. Ta kung hindi ka makahamang ki mga isang daan, pero maliit lang siya.
Okay.
Project na tinatawag.
Opo, sir. So at least medyo okay na po yan kung kulang-kulang uh, na isang libo kada adlaw, kada araw.
Na isang, na isang libo. <clears throat> Kaya diyan kami na nabubuhay man sa bayong.
Okay. Sige, maganda po yan. Kung ganon. So ang akin na lang po is bibigyan ko kayo ng brace. Pasadya daw ito eh. Saan ka natutulog dito ngayon, tay?
Ay, wala akong kakilala dito sa, lo, sa loob ng Maynila.
Oo, pumunta lang po siya dito, sir.
Uuwi ako ngayon na alas kwatro, alas siyete sa Sorsogon.
Ngayon na, uwi na? Uwi na po kayo ngayon.
Umpo, hanggang alas nuwebe ang biyahe, papasorsogon galing na Cubao.
Ito lang po yung pinapunta niya, sir.
Ayaw mo po, tay, na i-hotel muna namin kayo tapos pasusukatan namin kayo ng brace?
Ay, huwag na magagastosan pa kayo.
Hindi <laughs> okay lang. Okay lang po, tay.
Nakakaya,
Hindi, hindi, tay. Hindi nakakaya.
bata pa ako, hindi pa ako dyan nakakatulog. Hindi pa ako nakaakyat.
Hindi, yung, yung brace daw po, yun ang sabi ng doktor. Kasi po, di ba, nakakuba na kayo, hirap na kayo maglakad.
Ay, umpo.
So, lalagyan ng brace para maituwid po yung posture ninyo.
Isang tablita lang. Talagang nakakatayo na ako. Pag, pag original, isang tablita lang.
Opo, opo. Pero, Yeah, bibilin po natin na to.
Pero maganda naman itong may brace talaga.
Okay, di, di ba? Okay ba sa inyo, Tay? Na ngayong gabi, i-check in namin kayo sa hotel, tapos kinabukasan ng umaga, dadalhin namin kayo sa isang uh, paggawaan ng mga brace, susukatan kayo.
Nakakaya naman, idol.
Hindi po, hindi na kaya. Uh, ako nang nagsasabi, ikinatutuwa ko po na makatulong sa inyo. Kasi po, pumunta pa kayo rito para humingi ng tulong. Ilubos-lubusin na po natin. Yung pagbili ng gamot, mura lang po itong gamot na to, Tay. Kayang-kaya natin to. Okay, so i-check in natin siya sa hotel, si
Okay.
Opo.
tatay.
Ay, parang ayaw ko dyan.
Saan niyo po gusto?
Huwag na.
Eh, saan niyo gusto matulog?
Uuwi na lang ako.
Tay,
Malaki pa ang gastos niyan.
hindi tay, akong bahala sa gastos, tay. Akong bahala. Sagot ko lahat. O sige, kung nahiya ka sa akin, gastos ni Shari. Ayan. Shari, okay sa'yo?
Wala siyang paki sa akin, sir.
Ha?
Wala siyang paki sa akin, sir. Hindi siya nakatingin. <laughs> Sa'yo lang siya nakatingin, sir.
Nakakahiya naman.
Hindi, tay.
Hindi ako dyan sanay magmatulog.
Tay, pag hindi mo, pag tinanggihan mo yung in-offer kong tulong, ako ang mahiya. O, anong gusto mo? Ikaw mahiya o ako mahiya?
<clears throat> Siyempre,
Ayaw mo ako mahiya, di ba? Mahiya ako sa'yo pag hindi mo tinanggap. Para sa kapakanan mo ito, tay.
igagalang kita, igagalang kita.
Ah, thank you, tay. Thank you. Kung gano'n. Okay. Sige, tay. Ready kita na napakagandang kwartong hotel. Pagkatapos,
Ay, yung mamurahin lang po.
walang problema, tay. Sige, kung saan komportable. Pagkatapos, tawagan mo yung kamag-anak mo doon. Magpa-pera padala tayo ron kung inaalala mo. And then, pa-brace ha, Shari.
Brace po, opo.
Sukat na sukat kay tatay. And then, pag-shopping na natin si tatay ng mga damit niya.
Magawa ba yung isang araw?
Um, pwede po tayo, subukan natin. Baka isang araw. Bibilisan natin, Shari, ha?
Opo.
Sige tay, one day, subukan natin, ha?
Ay, nako, sus.
Oh.
Talagang
Kasi tay, ito yung kapalit ng iyong pagtitiwala sa amin. Kumbaga, hindi nasayang yung pagpunta nyo.
nagtitiwala ako.
Ayoko naman po tay, pagpunta mo ng, pag-uwi mo naman doon, sabihin mo, ay nasayang na yung punta ko, walang nangyari.
Mm.
Gusto ko may mangyaring maganda. Para pagbalik mo doon, nakasmile ka. O, di ba tay?
Kanwibis nga, napanood kita sa T V. Yung general ang kausap mo.
General po. O, anong ginawa ko sa general?
Oo.
Kinakaibigan ko, pinapagalitan ko.
<clears throat> Ay, oo, na, narinig ko pa yan. Bago ako nagpun- nagpunta dito.
Oo.
May T V kami.
Okay, sige po.
May Sky Cable.
Kaya nga po tay, itong programang ito ay para sa inyo.
<clears throat> Thank you.
Kaya po, kaya nga sabi ko kanina, ba't kayo mahiya? Eh, programa nyo ito. Kapag hindi nyo po tinanggap yung ino-offer ko sa inyo, ako mahihiya.
<laughs> Siyempre, ano ko na ang loob ko na masunod na lang ako sa kagustuhan mo.
O, di ba? Salamat po, tay. Salamat po.
Basta tay, ito, programa niyo po ito. Kaya po kami nandito nang dahil sa inyo. Kung wala po kayo, wala kami rito. Ganun lang po kasimple, tay, ha?
Eh, salamat nun sa maganda mong uga, pagtulong sa tao.
Ayan mo tayo, hindi kita pabayaan hanggat nandito. Opo, opo. Ito tay, solid natin yung ano tatay. Tay, oh, ayaw mo si Sherry ang, ano, tingnan mo si Sherry.
Huwag na, huwag na.
Hindi siya tumitingin, hindi
Hindi
Nakakaya naman.
siya tumitingin kay siya.
talaga sa akin tumitingin.
Kahit na yung mga tauhan mo, mga staff mo, mga kahit lalaki lang po, mga staff mo.
Oh, eh, siya, tay, oh, siya. Ah. Okay, sige tay. Tay, sobrang, sobrang, sobra, sobrang thank you sa iyong tiwala po sa aming programa.
Ako'y tiwala sa iyo ta.
Mabuhay po kayo, tay.
Araw-araw nakikita kita sa T V.
Thank you, tay. Thank you. Thank you talaga, tay.
Kaya ako nakapunta dito. Ang gusto ko naman, parang nakikita ko ang lang, parang habo ko pang bayaan ang kinabaan.
Opo.
Yung, parang pang ayaw ko pang iwanan ang mundo.
Ano? Ay,
Ay, wag muna tay.
Yung sa Tagalog,
dapat tayo.
Wag muna tay.
Ah, wag muna tanggal. <laughs> Wag tayo.
ang ganda.
Wag, wag tayo.
Ang ganda ng langit.
Opo.
Pag nalabas ng araw, ang linaw.
Opo, tay.
Eh kung wala ka na, di mo na makikita yan.
Correct.
Kaya na,
Kaya nga tayo, kailangan alagaan natin sarili natin, alagaan mo sarili mo para humaba-haba pang buhay natin lahat. Okay, tay?
sana malaking blessing ang dumating pa sa imo.
Opo, tay. Thank you po, tay.